Ya. Napanood ko yung video ni mga gago ah. Naghirap ka na daw.
Ano?
Naghirap ka na daw.
Ako?
Hmm.
Alam mo, ganito yan. Ito yung totoo ah. Ikukwento ko na sa mga viewers ko. Sa mga followers ko. Okay? Nel, pakinggan mo to ha. Ito, wala na akong para itago. Kasi, syempre, pinost na ako eh. Ha? Inano na ako, nireact na ni Makagago eh, di ba? Okay, papaliwanag sa inyo. Ito yan, ha? Ito, papaliwanag ko. Ako talaga, nawalan ako, lubog ako ngayon. Hindi dahil nawala ang sugal. Hindi yun. Hindi dahil nawala ang sugal, kaya lumubog ako, hindi. Matagal na akong hindi nagpo-promote ng sugal. Alam mo kung bakit? Almost 2 months, 3 months, hindi ata ako nag-promote ng sugal. Kahit i-check nyo yung page ko, wala akong pinromote na sugal. Bakit? Alam mo kung bakit? Nararamdaman ko na yung sistema na nagsusugal. Bakit? Kaya ako lumubog. Kaya ako naghirap ngayon. May pagkakamali ako sa buhay na hindi ko naingatan yung mga meron ako ngayon. Alam mo kung ano? Pera, sasakyan. Eto ha. Yung bahay ko sa Cainta, sa Agueda. Eto totoo na. Isasalambulat ko na. Talo ako sa casino ng worth of 69 million. Worth of 69 million, men. Ang talo ko lahat-lahat. Sa Okada, Soler, sa Newport, sa COD. Lahat yan. Lahat yan pinuntahan ko. Kahit pumunta kayo ng sugalan, alam nila kung paano ako tumaya, alam nila kung paano ako magsugal. Hindi ko na nakilala yung sarili ko noon. Nalulung ako sa sugal. Nalulung talaga ako. Diba? Nalulung ako sa sugal, pre. At eto, marami akong pinagkautangan. Totoo yun. Totoo yun, may utang ako. May nag-comment doon, 10K na lang balance mo, ang hirap mo pa singilin. Totoo yun, bakit? Kasi kapos ako ngayon. Totoo yun. Hindi para itago ko sa inyo, hindi para magpakatago pa ako sa inyo. Totoo yun. Kapos ako talaga ako ngayon, kapos na kapos ako. 50 mil ang utang ko doon. Pre, binayaran ko yung 40, una 20. Sumunod 10, sumunod 10 hanggang sa naka 40 ako. 10,000 na lang ang utang ko, balance ko, hindi ko mabayaran ngayon. Totoo yun. May utang pa ako. May utang pa ako, pre. Marami akong utang. Kay Foreign Germs. May utang ako kay Foreign Germs. Totoo. Kay Norbin. Kay Norbin. May utang ako doon, pre. Kay, eto ha, para alam nyo ha. Ayan, pa, ilabas nyo na lahat. Oh. Kay Jonah Renz. Umutang ako dyan, pre. Yun yung mga nagpautang sa akin. Yan. Tapos, sino pa ba? Sa sapatos, pre, ito kwento dyan. Meron kasing tao akong nabilihan ng sapatos. Actually, nakuha ko na yung sapatos. Nakuha ko na. Tapos, nautangan ko pa. 'Di ba?
Ngayon, nakapaghulog na ako doon. May balance ako, 103,000. 100. Ngayon, hanggang ngayon, meron akong 103,000 na balance. Meron. So, hindi ko pa bayad yun hanggang ngayon. Tapos, meron pa ako. Pati kay ano, may utang ako. Kay, anong pangalan nun? Amy Sebastian. May utang din ako dyan. Hanggang ngayon. Kay ano din, isa pang vlogger, kay Erwin. May utang din ako dyan. Pre, ang dami kong pinagkakautangan hanggang kay Ron Suson, may utang ako dyan. Promise, tol. Pero, sabi ko nga sa inyo, sabi ko sa kanila, makabawi lang ako, 'di ba? Pati yung isa, sa sugal, sa sugalan, may utang din ako dyan, pre. Sa sugalan. Lahat naman yan, kaya kong bayaran. Pero sabi ko, pakiusap ko lang, bigyan nila ako ng time dahil hindi ko naman sila tatakbuhan, pre. Ha? Nagpapakatotoo lang ako, hindi ko sila tatakbuhan. Okay? Andito lang ako. Puntahan nyo ako dito. Sa Cainta, andito lang ako. Diba? Hindi ko sila tatakbuhan. Ngayon, baka na mamaya, mag-issue-issue na may utang. Marami talaga akong utang ngayon. Marami akong pinagkakautangan ngayon. Diba? May pagkakamali ako sa buhay. Sa sarili ko, almost 69 million, ubos. Pati mga sasakyan ko, ubos. Diba? Pero ang pagkakamali, ha? Ang tao pag hindi nagkamali, hindi matututo. Ngayon natuto ako. Diba? Kaya nga hindi na ako nagpo-promote ng sugal eh. Alam mo bakit, Niel? Ha? Kasi na-realize at naranasan ko yung ginagawa ng sugarol. Dati nagpo-promote lang ako ng sugal eh. Kabig lang ako ng kabig eh. Siyempre, mabilis ang pera, mabilis din mawawala. Ngayon, naranasan ko na nagsusugal din. Live yun ah, hindi online. Live. Almost 69 million pare, ubos. Diba? Totoo yung sinabi ni Makagago, halos pantay lang kami dati niyan. Makagago, kahit panoorin nyo, review nyo yung video niyan. Halos pantay lang kami niyan, halos di kami nagkakalayo na estado ng buhay niyan. Pero ngayon, kahit kay Merck, pre. Kahit kay Merck, hindi kami mga nagkakalayo ng buhay dati niyan. Pero ngayon, ang layo na kasi bakit? Sila kasi pinag-ingatan nila yung pera nila. Dinala nila sa tama. Ako hindi, pare. Nasilaw ako sa pera, nalulung ako sa sugal, pero hindi ako nagbisyo ng ano, kung ano-ano yung nakakabawal na gamot, hindi. Pare, nadumaan ako sa depression. Kung papansin niyo, wala akong maayos na vlog kasi sobrang stress ako sa mga pinagkakautangan ko. 'Di ba? Sinabi ko lang tong part na to, 'di ba? Syempre, alam mo 'yon? Kahit na may utang ka, ang importante, huwag niyong tatakbuhan. Ayun yung laging ano, ayun yung dapat niyong gawin, mga tol. Kahit matagalan yan, mga tol, kahit magpabarangay yan, harapin nyo. Kahit magpatulpo, harapin nyo. Bakit? Ginawa eh. Ginawa natin eh. Di ba? Ngayon, pare, kung magpabarangay, harapin mo. Basta mangako ka sa barangay na Alam mo yun, babayaran mo, di ba? Mababayaran naman. Huwag lang tayong hindi naman sinabing madali na tayo kasi tayo na, iniraman natin sila, di ba?
Hmm.
O ngayon, syempre, kailangan obligasyon, bayaran mo sila. Pero ang ipapaintindi lang natin sa kanila dapat na baka pwedeng, ano, hintayin ng konti, di ba? Ay, tangina eh, iba nga dyan, pre. 3 months ko nang di nababayaran. Sunod-sunod yun, pre. Halos 5 months ako nagsusugal tuloy-tuloy. Walang palya. Yung 69 million na yun, pre. Ang ano ko nun is ma 100 million lang, pre. Enough na ako. Enough na talaga ako. Business na sana ako. Eh, wala. Yun. Kaya kung mapapansin nyo, nagbebenta ako ng mga pre-love na mga hindi ko na ginagamit. Okay lang, i-bash nyo ako, pre. Sabihin nyo, kinarma ako. Okay lang yun, pre. Pagkakamali ko to eh. Kiniklaim ko sa sarili ko to. Pero tatandaan nyo, hindi nyo pwedeng tapakan yung pagkatao ko. Bakit? Kasi ako, bata pa ako nung nalulung ako sa sugal. Kaya ko pang bumangon. Bata pa ako. Yung iba nga eh, may edad na nalulung sa sugal, dumaon. Mas mahirap yun. Ako, kaya ko pang bumangon pataas ulit. Sanay ako sa gantong buhay. Bakit? Ha? Kasi galing ako sa hirap. Pero hindi ko nadadanasin bumalik ulit doon. Nakakain pa rin kami sa tamang oras. Nakakain kami sa ilang beses sa isang araw. Sabi nila, bakit hindi ka humingi ng tulong sa kuya mo? Tol, hindi pa ako lumpo. Kaya ko pa magtrabaho. Ha? Yung kuya ko, kung tutulungan ako nun, ha? Tutulungan talaga ako nun. Hindi ko lang ginagawa humingi ng tulong. Bakit? Buo pa kamay ko, buo pa ako. Ha? May mga anak ako na kaya ko isakripisyo yung buhay ko para sa kanila, para mabuhay ko sila. Okay? So ako, hindi ko naranasan. Oh, nangutang ako. Hindi ako nanghingi. Di ba?
Hmm.
Hindi ko naranasan manghingi. Baka pwede makahingi ng 20 mil. Ha? Oh. Inutang ko, pare. Kumbaga, hiniram ko lang yung pera, ibabalik ko sa kanila. Okay? Nagbenta ako ng mga sasakyan, hindi ako nag-obliga ng tao na hingian, hingian, hingian. No, pare. Umutang ako. Kaya, pare, ha? Hindi mo masasabing naging pabigat ako o nakaagrabyado ako ng tao. Umutang ako sa tao. At totoo yun, may utang ako. Marami akong pinagkakautangan, pare. At pinapangako ko sa sarili ko na kaya kong bayaran yun. Hindi ako mayabang. Okay? Ano yung yayabang ko? Di ba? Matagal na akong mayabang. Di ba? Pero ako, kaya ako sinasabi to kasi natuto ako. Di ba? Oh. Ayun yung gusto niyo malaman, naghirap ako. Yung totally, hindi ako naghirap kasi may bahay pa ako eh. O yung bahay ko na sinasabi nila na nawala daw. Opo, nawala po talaga. Bakit? Binenta ko para makapagsugal ako. Yun yung totoo. Kaya dito ako nakatira. Ngayon, sige. Pare, Totoo na yan. Ano pa gusto nyong sagutin ko? Yung bahay ko doon, na Awit Mansion, wala na yun. Nabenta ko na po yun. Yun lang yun. Asan yung pera na pagbentahan? Talo po sa sugal. Kaya dapat matuto tayo. Kaya ang tagal kong hindi nag-promote kasi naranasan ko yung nararanasan yung mga naglalaro ng sugal. Hindi dahil nawala ah. Hindi dahil nawala ang sugal. Saka ako naghirap. Naghirap ako kasi nalulung ako sa sugal. Yun yung totoo. Maraming salamat. And lahat ng basher ko, labas tayo. Panoorin nyo tong video nyo na to. Para kahit pa paano eh, may matutunan tayo sa buhay. Ito ang realidad, pare. Kapag walang-wala ka na sa buhay, yung mga kaibigan at mga taong tinulungan mo, wala na sila ngayon. Ako, hindi ko sinusumbat. Ha? Yung mga taong tinulungan mo ngayon, wala na sila, pare. Hingi ka ng tulong, hindi mo na mahingi ng tulong. Ranas ko yan ngayon. Yung mga taong kaibigan, mga nakakasama ko sa bahay ngayon, wala na sila. Pare, asan sila? Lahat sila, kwento na lang. Binila mo ng motor, binila mo ng cellphone, pinatira mo dito sa bahay. Wala na sila, pare, wala sila natulong sa akin. Na singkong butas. Sila pa ang may napala sa akin. Okay? O baka sinabihin nyo, sinusumbat ko na may binigay ako. Hindi. Tol, ang kailangan ko lang, appearance. Na nandito ako ngayon sa sitwasyon na nga to, na wala akong nasasandalan. Ha? Appearance lang na sana nandito sila. Okay? Sino ang mga nandito? Ito ang mga nandito. Ayan yung mga totoong kaibigan. Yan, si Camille. Yan. Oh. Yan ang mga nandyan, tol. Yan ha. Wala pa ako masyado naitulong dyan sa mga tao na yan. Pero nandito sila. Appearance, pare. Appearance. Presensya ang kailangan ko. Hindi pera. Natutulungan mo ko. Hindi ganun. Appearance lang na nandito ka, nasasamahan mo ko sa problema ngayon kung paano ako ulit aangat. Walang ganun ngayon, kundi ito lang mga kasama ko.